Hello guys, for today's video, akong tudloan ako mga anak, pero ang available karon ang ako lang kinamanghuran. akong panganay nga anak, busy siya sa iyang mga assignments, mao nga wa na lang nako na pugsa kay syempre parang mahuman niya iyang mga assignments. So ang available ana akong anak nga babae akong giignan nga tuduan ti tanawa usa ang akong gibuhat kay parang makatun mo nga kung dili ko free parang kamu na may magplan sa taon dili kay ako an tanan taon diri mga buhaton kay labi na nagluto-luto mi para baligya usahay wa pa ko plan sa anak hindi na ako maplan sa anang parang nitan domingo parang ako pa intawon, taon magdali-dali pag human ako gripak sa mga pagkaon dali-dali on pa na, na ako plan muna akong nga, mo na akong giinan nga tuduan gyud muna ako para makatuon mo kay parang pagdi di ko available parang kamo ang magplansa sa inyong mga uniforme. parang di man intawon taon mo makaluluitan aon sa uban nga gi kuan intawon mo gukod og plan siya kana bang kuan kaayo ba lumit kaayo nga sa nina mo hina siya nga excited daw siya nga makat on akong giignan nga dili i e, dabuhan nimo og um, sakwat-sakwat ng plancha i e, kuwanda nimo ipadagandagan da na ana pero bantay lang pag sobra ka init i-adjust nimo akong giignan ana nakat on man dayon na siya ana una pag ina tudlo no gangisi pagani kay nalipay siya na ay ana raday na ma kung nga, muna akong itudluan, for example, pranlita, magka-problema sa plansya, kay na may kaya kay nakasulay ko anak sa una, dere may sa among ang ipuyan, ang among pagbalhin dere, yung kalit o gani ang kuan, kor, ang wire, kay gikuan na kinutkutan gikan sa among gipoyan dito sa Picas, sa Manila pa may, mauto nga, ako dahil yung ang planka kung nga, uh, huwag ka may naana, panalitan mo, abdan mo yung naana, di mo padlok-hadlok, yun ang lay-off ng plangka. Panalitan o uh, kuan. Basta, kung gitudluan sila mga tips nga, uh, for emer emergency, kung giingnan. Tapos, kung giingnan sila, mayo na makakatun o uh, mga buhatunong balay, kaya parang dili, dili ba mag -ba kuan naman, panalitan, maka- ulit tas atua sa amo ang probinsya parang ug naay mga tabangon mga trabahoon, dili lang kay magtan-aw ra dili kay bisigira gunit anang cellphone mang mutabang tabang ta kay di, di mahimo nang magatinapulan ta kay ang gidakan sa atong ginikanan bisan tuod ug lahi pa mi sa una Kinanglan po nang akong itudlo nila mo na akong intawong di na ko kumanghikaw sa ko ang nahibalan sa una. Ang kalahian lang kay dili sila managbunglay. Kuswerte ka ay karon kay ako sa una. Grabe, bisag alas 12. Magasugod na may anak Huwag ka nang kay parang madakog hawan. mao na hihingin ko nga kamo, muna, mo darian ng landong, muna swerte na kaayo mo. Muna manag-eskwela mo tarong, parang makakahuman mo, parang maka trabaho mo trabaho akong giingnan ako akong gimaymayan jud na sila magtinarong di magbinugay kay ang pag-eskwela mo ra jud na intawoy ika bili natong mga ginikanan maura sala mao nga on na siya og plan siya mo nang galimpyo na lang ko diri sa salog nagmap ko kay kamao naman siya maayo gyud na magtinabangay sa mga trabahoon nga pang bahay. Pagkahuman, may adto ko og palingke. Ngayon kong nga, mamalingke usa ko karon Kay, parang, kay, parang na imaluto pagkaugma. Kay, gatinda-tinda lagi may og parang pagkaon. na para pang pamahaw. So, maura.